Happy Golden Wedding Anniversary, Paring Ben and Maring Glo.
Keep on counting and aim for the diamond celebration.
Nawa ay bigyan pa kayo ng maraming taon ng pagsasama, good health, and happy life. Congratulations and God bless.
Hello. Hello, Pare Benny, Mare Glo.
Kami bumabati ng 50th Golden Anniversary sa inyong dalawa.
Congratulations. Best wishes.
Best wishes, Pare and Mare.
Ang masasabi lang namin sa inyong mag-asawa, magkaroon kayo ng masaya, tahimik, at maligayang pagsasama habang buhay.
Habang buhay. Yeah.
Again, pare, mare, best wishes. God bless you all. We love you. Bye-bye.
Bye-bye.
Happy 50th wedding anniversary, Tatay Ben and Nanay Glo. Your love, commitment, and journey together are truly inspiring. Wishing you both continued joy and beautiful more years ahead. And again, congratulations, and I love you both.
Ben, Nay Gloria, masal tov po to your 50th wedding anniversary. Hiling ko lang po na sana bigyan po kayo ng lakas ng pangangatawan at haba ng buhay dahil maraming mga married couple na naging inspirasyon po kayo. Once again, congratulations po and I love you po.
Hello po.
Hello po, Tatay Ben, Nanay Gloria. Happy Golden Anniversary. Kayo po ay tunay na mga inspirasyon sa amin.
Sana abutin din namin yung 50 golden anniversary.
Years. <laughs>
<laughs> So happy, happy, happy golden anniversary.
Golden anniversary.
At sana'y maging malakas pa ang pangangatawan.
Pangangatawan.
Umabot pa ng ilang-ilang taon pa. So happy golden anniversary, Tatay Ben and Nanay Gloria.
Pagpalain po kayo ng Diyos. God bless po. Bye-bye!
Hi, Nanay, Tatay. Look. Happy <laughs> Birthday anniversary.
Birthday.
Happy anniversary.
Birthday. Birthday.
Hi, Nay, Tay. Happy, happy 58th anniversary po. Bali, golden anniversary po sa inyo. To Nanay, thank you po sa pagtayo bilang pangalawa kong magulang. Thank you sa mga gabay na itinuro niyo sa akin. To Tatay Ben, hindi man po tayo nagkasama ng matagal, pero lahat po ng kinikwento ni Nanay about po sa inyo. Once again po, happy, happy golden anniversary and hope to see you soon. Bye-bye.
Happy anniversary, Lola, Lolo, I love you. Bye. Happy anniversary, Lola, Lolo. Bye.
Happy 50 years golden anniversary, Kuya Ben and Ate Gloria. Very blessed kayo at nagkaroon ng mga successful ang lahat ng mga anak with their respective families. Maraming salamat kay Madam Glory D sa invites. Besides, wala kami. Sana marami pa kayong anniversaries to come at biniyayaan kayo na umabot sa golden anniversary. Hope and pray at nandun pa rin ang palaging good vibes relationship ng bawat isa sa inyo. Again, cheers and enjoy for the celebration. God bless. From Italy with love, Armand Mundares and family.
A blessed day to all of you, especially to Nanay and Tatay who are celebrating their 50th wedding anniversary. Tatawagen da ya ya golden wedding anniversary, and congratulations to both of you, especially to your family. At syempre, anengneng ko no paano nyo nampabaleg na anak. Wadtan so panaanusan, pantatalusan, tan say balibali ditan say aroan yod balang sinansakey. Tan agaylay santing, agaylay dakep na may batik na panamaley yo. Anggapo so naging problema, no bilbilang walay problema na pantatalusanan yo, katon inmabot kayo ed ontan ya kipapasen. Tatay, you're so very lucky having Nanay. And Nanay, you're very lucky having Tatay. So, say pikakasi, ondukey ni so laman yo, tan kasil na laman so iter na Dios ya Katawan ed say sikayo, pian dakel ni ra ya panaon so panselebra yo na onya ra ya momento. So again, happiest 50th wedding anniversary to all of you. I miss you all. Tan mapapalar ak ta wala so anak yon si Glory D. Aliwa labat ya kaaro, singa ak la agi, katon mapalar ak ya inyanak yod mundo. <laughs> Again, to all of you guys who are there watching and viewing the celebration of this one of a kind, thank you so much for coming. God bless us all.
Hello, Mother, Father. Happy anniversary. Pasensia ki la, anggapo ak ditan. Masaya ak met ed saray anak yo ya naimatunan da ni yan okasyon. Cheers!
Good morning po, Nanay Glo and Tatay Ben. Happy 50th anniversary po sa inyong dalawa. Congratulations po for this milestone sa inyong pagsasama bilang mag-asawa. Isa pong inspirasyon ito sa katulad ko rin po, no, na may asawa. Sana po mas marami pang couples ang makarating sa inyong narating. Thank you very much po for including me sa inyong guest list. Pasensya na po and sorry because hindi ako nakadalo sa araw na ito dahil sa isang equally important po, no, na kailangan kong gawin at puntahan. But know that I am one with you, my family is one with you in celebrating this very special moment po sa inyong buhay at sa inyong buhay mag-asawa at syempre sa buhay ng inyong pamilya. So sana mas marami pa pong taon ang igugol ninyo, mas masasayang taon kasama ng inyong mga pamilya. So with that, congratulations po once again, and may God always bless us all. Stay healthy po, stay happy, stay peaceful. Congratulations po.
Hi! Good morning, good afternoon, or good evening, kung ano man ang oras diyan. Happy 50th golden anniversary ed si lakik tan si baik. Kasil ya laman tan dokey ya panagbilay so kerew ko ed Dios ya amalsa para ed sikayo. And to my lolo out there who taught me how to check the time. Okay, story time. Siguro mga ano lang to, 50 seconds. Okay. There was a time when my lolo asked me to check the time. "Apo, can you check what is the time now?" And I go to the clock, and then I was staring at the clock because I don't know how to check the time. Hindi, agko anta no panon toy mannengneng ya oras, panon toy mambasa ya oras. So my lolo, maybe he saw me na nakatanga doon sa orasan. And then, he get a one chair to the table and he asked me to sit. Maybe he knows already that I don't know how to check the time. Then my lolo teach me how to check the time. Angalay melag a orasan, amay melag ya relo, santo ag imbangat, one by one. And that time, antak la so manbasa ya oras. Agak la natatakot no tepetan dak no anto lay oras. Ganon ako kabobo.
And to my lolo out there, na kada nanenengneng to ak, every time they saw me, lakapen to ak, ag ni akapansalita, onaakis la. Agko anta no antoy problema, no nagagangganaan irad siak or andi. <laughs> Joke lang. Pero to my lolo out there, thank you so much ed panangaro yo. Angganon ag mi kayo nakakaolop inagew-agew. No nanenengneng yo kami, kakamustaen yo kami, nalilikna mi so panangaro yo kada nanenengneng yo kami. Thank you so much for that. Oman to met ed si baik, balbaleg ya salamat ed panagkamusta yo, say panagbilin yo nen saman nen ogogaw kami. Balbaleg ya salamat ed sikayo. Enjoy your day. Diad si lakik ya mapagan lanang no kamustay nagagawad bilay ko. Ganun pa rin ang buhay, still fighting for the dreams I want. Paikot-ikot so bilay, aga anta no antoy future, katon aanosan so mantrabaho. Pero ag kayo mapaga. Walan sansia. <laughs> Agay lay irap so makaarawi, pero keri lang. Katon balbaleg ya salamat ed sikayo. Gabay ko met so magkaroon ya ontan, happy life, happy partner, happy family, happy future. Kaso, si Lord, bigay ng bigay ng panibagong, panibagong pagsubok. Pero nilalabanan. Paikot-ikot lang ang buhay. Katon siguro, wadya kami abeba natan. Pero walan sansia met angang ko, idadasal kon lanang met. Katon, ag kayo mapapaga, si Ate, si Cindy, si Dason. Katon balbaleg ya salamat. Happy 50th golden anniversary ed sikayo. Mwah.
Hello po, Lolo Ben and Lola Gloria. In behalf of my mom and my dada, happy, happy anniversary to you guys po. I hope you guys had a good day celebrating. And salamat po sa lahat ng bigay at gabay niyo po sa amin magpipinsan. And thank you for continuously showing us true love. And I always wish you guys happiness and good health. I hope to see you guys soon, hopefully. And God bless you, and God bless our family always.
Magandang araw po sa ating lahat. Bago po ang lahat ay nais ko pong batiin ang aking mahal na lolo at lola, Lolo Ben at Lola Gloria, ng happy 50th wedding anniversary. Kayo po ang nagsisilbing inspirasyon, hindi lang po sa pamilya De Vera, pati na rin po sa aming mga apo ninyo. Magpahanggang ngayon po ay dala-dala po namin ang mga turo at alituntunin na binigay ninyo sa amin mula nung mga bata pa kami. Lalo na po sa aming tatlong magkakapatid na kamakailan lang po ay nakapagtapos sa aming pag-aaral. At hindi lang po iyon, nagbunga pa po ito ng isang malaking pagpapala mula sa Diyos. Sa suporta ng pamilya De Vera, ni Lolo Ben at ni Lola Gloria, nadagdagan na rin po tayo ng isang magna cum laude at cum laude. Lahat po ng iyan ay bunga po ng mga aral na binigay ninyo sa amin na habang buhay po namin sa puso hanggang sa susunod na henerasyon. Hindi ko na po papatagalin pa. Muli, congratulations po, Lolo Ben at Lola Gloria, sa inyong 50th wedding anniversary. Yun lamang po at maraming
Happy anniversary, Auntie, Uncle. Wishing you many more years of happiness, laughter, and unforgettable memories together. Your love to each other is truly inspiring. As in Colossians 3:14 says, "And above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness," which is love.
Hello! Magandang umaga sa ating lahat dyan. Lalong-lalo na sa lovebirds, sina Manong Manang. Alam nyo, mga kapatid, Manong Manang, isa ako sa mga saksi sa pagmamahalan niyong dalawa. Sa loob ng 50 years, pinatunayan nyo ang tunay na pagmamahalan, mga sakripisyo, at pagtitiwala sa isa't isa. At nawa'y, pagpatuloy pa rin ang mahal na Panginoon sa pagbibigay ng magandang pangangatawan at biyaya sa inyong dalawa. Happy 50th golden anniversary! Yay! God bless! I love you all!
Hello! Naimbag a bigat yo amin dita. Manang, Manong, mga bisitas yo dita. Happy golden anniversary. Enjoy your days.
Hello po, Lola and Lola. Happy anniversary po. Sana mabuhay po kayo palagi.
Stay safe. God bless.
Happy 50th wedding anniversary! Mahal kong kaibigan. Hindi kami nakapunta nila Narisa at Norbel. Pasensya ka na. Pero andyan ang panalangin namin na maging successful ang inyong wedding anniversary na yan. Isipin mo, mahal na mahal ka namin kahit na wala kami dyan. Enjoy your wedding anniversary, mag-asawa. Happy wedding anniversary! Sandali lang. Oh, happy wedding anniversary!
Hello.
Happy wedding anniversary kamo.
Happy wedding anniversary!
Love you! Oh.
Happy anniversary po, Uncle Ben, Auntie Gloria. Dalangin ko po na patuloy po kayong pagkalooban ng mahal na Panginoon ng mahaba pong buhay at marami pang taon ng pagsasama. Patuloy po kayong maging modelo sa inyong mga anak at sa inyong mga pamangkin, sa lahat ng kamag-anak. Ako po'y nagagalak na akin po kayong nakilala nang ako'y pumunta po dyan sa Balungao. Dalangin ko po sa Panginoon na magkita po ulit tayo sa aking pagbabalik at sa pagbabalik ng aking pamilya dyan sa Pilipinas. Marami pong salamat at ako po ay binigyan nyo ng pagkakataon na maging parte ng inyong celebration. Salamat po. God bless.
Hello po there, Uncle Ben and Auntie Gloria. Happy anniversary po. At I wish po more years to come in your life. And I pray also for your good health so that you will attain more those good things na mangyayari sa buhay po ninyo, lalo-lalo na po sa mga apo ninyo. Sige po. From the US po, kasama ang aking mga tuti. <laughs> Bye. <laughs>
Happy anniversary, Gloria, Ben. Sana marami pa kayong pagsasama na hanggang pagbabalik ng Panginoon at saka panaggabay nyo sa mga anak nyo, ading. Sana God bless na lang, ading.
Hello po, Kuya and Miss Glo. I want to greet you a happy golden wedding anniversary. May the Lord give you more happiness and good health. God bless. Enjoy your day. Congratulations.
Hello, Tatay Ben and Nanay Gloria. Happy 50th anniversary ng inyong kasal. Salamat sa Diyos at nakaabot kayo ng 50 taon na nagmamahalan, nagtitiis, hindi sa isa't isa, kundi sa hirap at ginhawa, ay magkasama kayo sa mga pagtitiis sa buhay. Salamat sa Diyos dahil sa biyaya ng inyong katapatan ay naramdaman ko kahit dito sa Nueva Ecija ang inyong pagmamahalan sa isa't isa. Sana kahit after 50 years, huwag mawala ang inyong kilig sa isa't isa. Sana huwag mawawala yung inyong kagustuhan na makasama at gumising araw-araw na makikita ang isa't isa. Sana nagsusubuan pa rin kayo ng cake, nag-holding hands pa rin, at sana ay nandun pa rin yung sweetness ninyo even after 50 years. At sana po, no, ay marami kayong ma-inspire at bigyan pa kayo ng Diyos ng mahaba pang buhay, marami pang taon ng masaya, makahulugan at mabungang pagsasama bilang mag-asawa, kasama na yung mga anak, ng mga apo, kasama ng mga taong nagmamahal sa inyo, kasama na ako ron. So maraming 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 salamat po at pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Happy, happy anniversary po sa